Good morning guys. Ayan, ito ang aming tanghalian. Ipiprito ko to guys. Isa't kalahati lang ang aking gagawin. Ayan, hatiin ko lang to guys. Ayan guys, tapos ko na hiwain. Ayan, tatlong ano lang, isa't kalahati lang to guys. Isang buo at kalahati. Lagyan natin ng asin. Massage lang natin guys. Lagyan din natin guys ng paminta. Ganyan lang natin guys. Ilagay natin dito guys sa kawali. Ayusin natin ang lagay. Ayan, kasyang kasya. Lagay natin guys itong bawang at saka luya. Lagay din tayo ulit guys ng kaunting asin. Takpan natin. Dito naman guys sa kabila ay nagpakulo na rin ako ng pork bone soup. Ayan. Ano pala, buto-buto ng baboy. Ayan, gagawin ko siyang nilagang baboy. Tanggalin na muna natin to guys. Tutukan natin ng electric pan para madaling lumamig. Huwag natin itong itapon guys. Kunin natin itong pinaglagaan. Tanggalin lang natin itong mga samya. Ito naman guys, lagyan natin ng onion. Lagyan natin ng Knorr cubes. Kaunting asin. Paminta. Yan guys, timplahan na natin. Lagyan natin ng asin. Yan, irab lang natin to guys. Paminta. Cornstarch. Lagyan natin ng crispy fry. Lagyan natin ng egg. Ay, tapon. Ayan, dalawang egg lang guys. Tapos, mix na natin. Prito na natin guys. Unahin natin yung may balat. Ayan. Check naman natin to guys, itong sabaw. Kung malambot na yung karne. Malambot na siya guys. Lagyan natin guys itong labanos, carrots, and patatas. Haluin na natin to guys. Check natin guys itong gulay. Luto na. So tayo guys ng gulay.
Yan guys, tapos na ako magluto ng aming ulam. Itong ampalaya at saka manok. Yan, at